Tingnan nyo to mga Lodi, napakagaling ng butcher knife na to kasi kahit daw sa bakal mo gamitin eh hindi siya mabibingaw yung mga Lodi oh. Ang galing niya at yung bakal pa daw yung nabibingaw niya. Ala, ang galing, legit kaya yan. So titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Ito na nga yung ang tawag ng butcher knife na kahit ito sa bakal ay hindi nabibingaw. So titingnan natin kung legit yon. Kasi yung nakita ko sa tuktik nga sa bakal tinata yun eh hindi talaga nabibingaw. So ito, malalaman natin ngayon ano. So buksan na natin to. So ito mga Lodi, malapit na nating mabuksan. Ito na mga Lodi. Ayan na nga nakikita natin sa tuktik, nakalagay Lucky Star. Ano, wow, ang bigat niya mga Lodi. Ang ganda. Huwag kang mabibingaw. Ay, tatry natin. Maganda ito sa pagkuha ng baboy, ano, yung mga karne. Okay, sa kahoy. Okay, try na natin to kung legit yon. So mga Lodi, dito natin itatry. So, kalaykay ni tatay. Bahala na mamaya pag ito naputol. <laughs> So ito, itry na natin. So dito natin ilagay. So titingnan natin talaga kung hindi talaga ito mabibingaw, ano. So ito na, the moment of truth. In three. Oh, bago nga pala itry ito. So bawal gayahin ng mga bata ha. Patnubay na magulang ang kailangan. So ito na. <laughs> Ito na mga Lodi. So in three, two, one. Wow! Wow! <laughs> So ito ba? Ah, grabe! Mga Lodi, hindi hindi man siya na ano. Ang ganda nito sa mga buto ng karne, ano. Okay, isa pa. Okay. Damihan na natin. Ah, talaga. Mga Lodi. Wala talagang bingaw. Ala, isa pa. Lalaksan ko na ha, talaga yung semento pa ang nakuwan. Semento pa yung nasira. So lalaksan ko na mga Lodi, oh. Ah, ah, super legit <laughs> mga Lodi. Super legit. Oh, kukuha ko ng solid na bakal, itatry din natin. So mga Lodi, eto. Dito na solid na ang ating pagtatryan, ano. So, papapalaban na naman ito mga Lodi. So ito, itry na natin. So, patong ko to dito sa bato. Okay mga Lodi. Okay. Papakita ko sa inyo mamaya ang talim nito pag, bago tayo matapos. In three, two, one, try natin. Ah, ay, talagang napakagaling. <laughs> Oh, mga lodi, yan ang pinagtamaan. Pero walang bingaw. Ito ang nabingaw mga lodi, oh. Yan, oh. Ayan, ang nabingaw. <laughs> So, isa pa. Kasi hindi ko na masyadong lalaksan. Sayang naman. Tamang-tama to sa pag magtatadtad ka ng karne. So, ito na. In three, two, one. Aba. Ay, talagang... <laughs> Oh. Wala ka bingaw-bingaw mga lodi. Yung bakal talaga yung... Oh. Kita nyo? Ayan. Tapos ito yung kalaykay natin. Tingnan nyo mga lodi. Ang nangyayari. Yan oh. Oh. Pero ito mga lodi oh. Wala. Oh. Wala. Grabe. At yun na nga mga lodi, sobrang napahanga ako dun sa butcher knife natin kasi kahit dun sa solid na bakal o dun sa tubo, hindi man lang siya nabingaw. Grabe, ang galing niya. Siyempre kayo pa rin ang bahalang humusga mga lodi. May, malakas na rin nga yung aking pagganon pero hindi pa rin siya nabingaw. Napakagaling. So,